We shall open this package, guys. We will see what is inside this one. It's always that you are excited to open your package. To open a package even if hindi naman siya masyadong ano, maganda yung laman. But you are always feeling nyfiken or curious. Curiosity. Huh. By the way, guys, I have ordered some Filipino food and vegetables from Filipino store in Sweden. And what is this? Pepero? Pepero? What is this for? What's pepero? What? Did I buy this one? So many siya, oy. It's like stick-o? Or? Bakit merong ganito? Hindi naman yata ako nag-order nito. Pakapin siguro ni. Free lang siguro. Ewan ko. Parang stick-o siya. Polvoron! Yay! My polvoron from Goldilocks from Philippines. I thought it was a big package. Very good. Oh my goodness. Ang liit-liit lang pala. Yay! Makakatikim na rin ng polvoron from Philippines. And I have ordered Salonpas para sa aking ano, likod na laging mas sumasakit.
Isa pa, one more. 18. Bakit? Bakit nilagyan ito ng ganito? Tapos, sarang! Sarang! Look at guys. Look guys. What I have now, what I got from Filipino store is this. Is this sayote. Yeah. Because I am planning to plant sayote in the summer here in Sweden. So that's why I buy this. And this is not to eat, but this is for planting. We will just try if this will work. Ang liit lang ng mga sayote na to. Di man siya malalaki. Yan. Sabi ko yung ano, parang may sprouts na lumalabas na. Wala. Parang ano man itong mga sayote na ito. Parang mga sobrang bata pa. Linghod pa ba? Eh, ang dami pala nito. Diyos ko, kala ko kunti lang siya. 3 kilos kasi yung in-order ko. Ayan, parang meron namang ano, sprouts. Ayan oh. Ayan oh, ayan oh. Tapos, tingnan natin yung isa pang ano, nakabalot. This is, oy, oy, oy. Ito yung napaka, mas exciting na ano, binili ko. Let's see kung hindi ba ito sira. Kasi, suman! Yay! Cassava cake! Suman cassava. Galing ba ito ng Pilipinas? Wala, para mang hindi galing ng Pilipinas ito. Ano ba yan? Ah, Caloocan. Product of the Philippines, di ay. Product of the Philippines. Cassava cake.
Makakatikim na tayo ng cassava cake. Tapos, ibos. Glutinous cake. Suman sa ibos. Sabi, ano daw ito? Iluto pa siya. Kasi half cook lang daw pala ito. Ano ba yan? Bakit half cook lang? Yung cassava cake, tikman natin. Asa na yun? Thank you, Ma'am, Madam. Madam Junia from Pinoy Market. Baka ito din. Half cook lang din ito. Naku, ano ba yung sabi niya? Ito ba yung half cook? Sus Maria Joseph. Magagamit ko pang ano. Itong dahon. Cassava cake ba yung sabi niya na half cook lang or itong ibos? Na, parang panis na. But, sa maning Korea number 1, unsa man ni? Unsa man niyang gi-appeal og package? Oy nga. Kuyawa gud ani. Asa na si Bendiling? Mao ni paborito ni Bendiling.
Manila?
Parang stick oh. Ay, ayaw sa ipa kuan kay di na po na mukaon ron og food. Kailangan pa nating lutuin ng ano. Sabi ko, dalawang salonpas. Yung pinadala niya, isa lang. Tapos, tikman natin yung Goldilocks na polvoron. Haha! Polvoron from Philippines. Sobrang sarap.
Pero, marami yata itong sugar. Hindi ako pwede kumain ng ano niyan. Madami. Suman. Pero kailangan pang lutuin daw ito. Ibos pala ito, ibos. Ito yung suman na kasaba. Salamat ng marami, Madam Junior Tampipi Gregorio. At ako'y nakakain ng food from Philippines. At ako'y makapagtanim na rin ng chayote. Ay! That's all for today, guys. Thanks for watching and please don't forget to subscribe. Bye-bye.